Eto, okay na yung T V ni sir.
Zero na yung Celtics.
Alin? Nanalo sa?
Lang siya nagsimula.
Ay, may spot na pala, sir.
Alin dyan? Yan, oh.
Oh, ito oh. Spot niya, oh.
Oh.
Basag. Yung basag niya sa init yan. Init. Saka nagbabaga eh, oh.
Ang init nga eh, nahawakan ko yung kanina.
Ano, nagpupula siya. Nagbabaga siya.
Yung flicker lang ang mawawala. Wala nang tawag yan, boss.
Hindi, aalisin na, aalisin ko yung ano, yung init niya. Kasi doon nagloloko siya eh. May sinusuplayan niya na ano, kaya umiinit. Ito yung likod. Bali, selyado pa siya, yun. Ito, bali fifty-five inches. Ito mga bro, bali nasa kaliwa yung problema niya dito. Bali may na-reading ako rito na ano eh. Ah, itong itong dalawa. Ayan, K ohms na yung reading kanita. Ito clocking signal niya to eh. Yung dalawa. So gagawin natin dito tayo mag ano, ah, dito tayo mag uh, try natin dito mag ano, magtapal. Ito, ito na yung clocking niya. Uh, pansin niyo yung ano dito bakante. Ayan o. Ilaw natin. Ilawan ko lang. Ayan o, bakante siya no. So yung itong ano, bakante na to, ito yung i-blocking natin. Uh, bilangin na lang natin to kung ilan. So ready ko na yung tape. May mabunot ah. Hirap yun.
Bali ito, ah, uh, try natin tong ano, uh, eleven pins. Ayan, eleven pins. Try natin, saksak. So, power on, power on natin. Ay, puti lang siya. Hindi siya pwede. Ayun, lumabas yung ano pala, yun, yung logo ng Android. Android to, sir?
Opo. Google din yan.
Oo. Ayun. Ano wala yung mga guhit niya. Nawala nga guys, oh. Ayos.
Ay, may yelo ba kaya Ate Susan?
Oh.
Kailangan muna ng isang
Perfect guys yung ano natin na blocking, no.
baso.
Tingnan natin dito kung umiinit sa dulo.
Kahit yung malaking baso lang.
Agay, agay. Tingnan ko dito sa dulo. Ayun, oh. Nawala rin yung init dito. Nasa kaliwa yun eh. Ito, ang daming pusa ni sir, oh.
Yung maliit. Yung maliit na mataba.
Ganda ng pusa niya. Ito guys, perfect yung blocking natin. Aray, nawala yung guhit. Angat ko. Okay na. Kasi ano lang natin sa eh, tayo. Eh ano ko lang, i-off ko na lang muna.
Yan. Kokobera na? Hindi pa, itatayo lang.
Ito, testing natin.
Yun, pumuti. Nawala na yung init niya rito.
Hmm. Anong magandang brand? Sharp? L G.
Sharp, saka L G.
Yan, yan ang mag-, magagandang klase pa.
Yun ang magagandang ano, matibay, kumbaga matibay sila.
Ah,
Yung sa pinsan ko, walong taon eh. Yung spot niya talaga hindi na maalis doon.
yung nandun. Sa kabilang side.
Oo, yun. Ito.
Yan ang madilim.
Ayun. Ay, ito guys yung gilid niya. Ayun oh. Pasulpot-sulpot yung ano eh. Yan, linya.
Woo! Sarap magmotor! Yeah!
Ayan oh.
Yes, mother in the house! <laughs>
Ayan yung ano niya, yung swapping voltage niya. Kailangan papatay natin.
Forward works. Around Thunderbone.
Para mawala yung pasulpot-sulpot niya eh.
Let's go!
Bubuksan ko ulit. Ito yung ano, uh, nasa left side. Ayan, uh, dito tayo mag-ano. Ikakat natin tong uh, L C one niya. O swapping voltage dito. Ito yun. Pwede ko na siyang hanapin dito sa kabila kung nasaan. Ito mga brad. Uh, ito yung ano niya, uh, yung clocking signal. So sa number, ito yung kahilera niya. Ito, ito, ito. So kinapos yung ating clocking, no? Try natin magdugtong ulit. Ito na yung tatanggalin ko. Mas makapal siya. Ayun.
Mas makapal yung ilalagay ko. Ito na, testing na natin. Tingnan natin, mag, magkaka-display siya. Liwanag siya. Yun, lumabas na yung logo niya. Ayan o. Tapos mag, uh, dark yan. Ayan. Tingnan natin yung ano, yung B G H saka B G L dito kung nakatawid. Tingnan natin to. Ayan o. Hindi na siya nakatawid. Ibig sabihin, pwede nang nawala yung ano niya. Yung, ayun, may display pa rin. Ayun guys. Bali, isasara ko lang and then testing natin ulit.
Baka na ano na, na zero na yung Celtics.
Ito na, mga kaibigan. Alin? Nanalo sa?
Hindi baka panalo na. Ah, wala. Talo na oh.
Yung alin? Sa, ah, sa laro?
Philadelphia.
Ah,
Ay, yung ano, Indiana.
Indiana.
Zero.
Zero. <laughs>
Binokya.
Eto guys, gumanda na yung ano, ating gawa, no? Nawala na yung flicker, oh. Nung kinat natin yung, yung binalaki natin yung L C one, L C two. Okay na. Lagyan natin ng ano, ah, dito kay, mas ma-, mas mainam siya ngayon. Oy.
We gotta escape Bruno's family. Let's get started.
Okay, thank you for watching.
Here we go. So we're on a camping trip, and Bruno, he is the supervisor.
Hanggang dito na lang po yung video. And don't forget to subscribe to my YouTube channel.
He's watching over us, making sure we don't cause any trouble.
Maraming salamat.